Sige ko ata na.
So pupunta kami ngayon sa may KS kasi bibili tayo ng bagong tripod kasi <laughs> nasira na tong tripod ko. So meron dito yung katulad ng ginagamit ko dati, ito lang. Oh, kaso lang ito di battery. Yo, what's up mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At welcome back na naman mga solid kaidol natin dyan sa ating munting YouTube channel. Yan mga kaidol, at medyo malamig yung simoy ng hangin. At maaliwalas na yung daan namin dito, oh. Wala nang damo kasi nilinis na nila. So thank you sa City Hall, sa mga nagtatrabaho dito. Kasi maaliwalas na tingnan yung paligid dito sa daanan papuntang Daiso. So pupunta kami nila doon sa DZM sa may kama kasi may bibilhin kami. Bibili kami ng karton na paglagyan namin ng aming dadalhin pauwi sa Pinas. So yon mga ka-idol, narinig nyo, pauwi tayo sa Pinas. Pero magbili pa muna kami ng karton para makapag-impake kami ng maaga, para pagdating ng araw ng uwi namin is hindi na kami problema kung ano yung paglagyan namin na aming dadalhin, kasi dalawang maleta yung aming dala, pero masikip kasi kaya bibili na lang kami ng karton. So mag-add tayo ng karton paglagyan, no. So tara, samahan nyo kami mga kaidol. At nandito na tayo sa may Joyful. So kakain muna kami ni Love kasi time check tayo is 12:30 na. So kakain muna kami dito sa Joyful. Antay muna kami mga kaidol kasi maraming nakalista. So maraming nakapila. Maraming tao dito ngayon sa Joyful.
Sige ko ata na. Pati resibo lang pa ah. Pinduta tong blue sa kuan, kanang naka-blue.
Bye bye.
Pinduta.
Uy, lakaw na. Ayaw mo lumakad.
Ayun, may pipindutan pa pala.
Binukong din pindot eh. Ah.
Alright mga kaidol, at andito na yung aming order. Ayan o. Ganda dito, may laruan silang <laughs> naghatid ng pagkain. <laughs> Maingay lang to kasama ko. <laughs> May pipindutin pa pala. Akala ko wala nang pindutin. So kakain muna kami mga kaidol. Yan mga kaidol, tapos na kaming kumain ni Love dito sa Joyful. So pupunta kami ngayon sa may KS kasi bibili tayo ng bagong tripod. Kasi <laughs> nasira na tong tripod ko. Ayaw naman tong ano, tumayo. So need natin bumili ng bago para may magamit tayo. Yan. <laughs> Kalamig ng simoy ng hangin. Tara, pupunta na tayo sa KS. Alright, yan. Pupunta na kami sa may KS. Oops. Diyan na siya. Woo. Ah, malakas ang hangin. Saan na yun? Naiwan si Love, naiwan. Antayin natin. Naiwan siya, naiwan. <laughs> Tara! Let's G! <laughs> Malakas yung hangin. Yan mga kaidol, at labas kami dito sa may KS. Kasi wala. Medyo wala tayong mapili dyan sa may ano, sa may KS. So pupunta kami sa may Ijon. Andito na kami sa may Ijon. So akyat muna tayo para sana may makita kami dito para makabili na ng bago. Ayan, pasok. So andito na kami sa taas ng Ijon mga kaidol. At namimili lang kami dito. Saan ba mas maganda dito mga kaidol? Yung iba kasi di battery. Mas maganda sana yung ano, yung ano siya, yung chargeable. Yung pindutan niya ba sa Bluetooth. Ito kasi wala siyang ano dito sa ilalim oh. Yung katulad nito ba oh. Ayan oh. Ay, ito.
So meron dito, yung katulad ng ginagamit ko dati, ito lang. Oh, kaso lang ito di battery. Hindi siya chargeable. Ewan ko itong sa Coleman na to, bakit di battery? Dapat di chargeable na to para hindi ano. Wala tayong magawa. Ito na lang siguro pipiliin natin mga kaidol. Ayan. Oh. Ha? Ito nga. Oh. Ang problema, nung araw yan darating. Nagtingin sila ng ano, sa
December kuan.
ano.
December 11.
Ha? <laughs> So, ito na lang bibilhin natin. Oh, 5,480. Nakagastos patuloy tayo kasi nasira kasi itong tripod ko.
Chargeable yan ang kuan.
Naputol. Oo. Yan, ito na lang bibilhin natin. Yan, nakalabas na kami mga kaidol. At yung bike ko mga kaidol, oh. Uy, naka-damage tayo ng buti, hindi natamaan. Muntik laang, natumba man siya. Tapos natumba din yung akin. So tara, pupunta na kami doon sa kabila kung saan tayo makarating na naman. So nakabili na tayo ng panibagong tripod. At bibili kami ng karton sa may ano, sa may Kama ECM SD. Ah, lakas ng hangin. Alright mga kaidol, at andito kami sa may kama ngayon. At maghanap kami ng karton. So, tingnan natin kung meron bang karton dito para mapaglagyan natin sa ating bagahe. So, ikot-ikot lang muna kami dito para makita namin yun. Kung saan nakalagay. Yan si Mrs. Ann sa harap. Alright.
Dito nga ako mga card
Ah, baka doon, banda. Ikot-ikot, tapos tape. Packaging tape. Pero karton. Kunin mo lang yung laman nila. <laughs> Karton lang sa'yo, hingiin mo na lang. Huwag mo na lang bilhin. <coughs> Oh, mamaya na, unahin mo muna yung karton. Hanapin na natin yung karton, yung work clock na gustong kong bilhin. Hindi mabili-bili. Sayang. Ganda pa naman sana yon. Kaso lang, kung bilhin ko yon, eh, ano pa tayo nun? Magbitbit pa tayo. Eh, baka marami tayong mabitbit. Maiwanan pa. So, hanapin na natin muna yung karton mga kaidol. Magtanong kami, magtanong. Tanong kami kung meron ba silang karton dito. Yan mga kaidol, at nagtanong kami. So, sabi ng pinagtanongan namin na dito daw banda sa may Junanabang. Dito sa may number 17. So hanapin na natin yung number 17 kasi nakikita ko puro 60, 61, 62. Saan kaya banda yun?
Asa man yun?
Junanabang Doon mata sa kabila.
Oh, tara na po dire.
Ka doon sa kabila, yung pinuntahan natin kanina. Alright. Dito siguro yun. Magtanong naman tayo dito banda. <laughs> Ayan, at nakita na namin mga ka-idol. <laughs> Matagal man maghanap ng ano dito, karton. Ayan na, nakita niya na. Yung karton.
Kani kay sa taas na to ni kuan, pwede na siya mapilo ni magkatulo kung gusto nimo kuanon. Kani sa ilalom.
Hmm?
Kani ba bawag dako, piluan nimo ni o kaning linya god.
Oh. Oo, lagi.
Tama na ne?
Kana lang siguro. Ayan. Ha? Tama na yan. Nag-iisip pa siya mga kaidol kung ano kalaki yung bibilhin niya.
Dako ba tong sakay siya ba?
O, ara. O, yan.
Ay, arang-arang man ni.
O, yan na lang.
Baga pag yun siya.
O. Hindi na.
Ano?
Oh, ano pa siya? Tupi dito. Dapat yan, dapat ganyan. Oh. Sina? Tagal pa namin nahanap yung karton. <laughs>
Nipis na ni oh.
Kahit saan dyan. Sa uli. Gusto mo mas malaki ito pa. Oh.
Nipis lagi.
Oh, manipis lang. Ito na lang kasi makapal. Oh, para pag
Sulod ka ta ng mga chocolate dire.
So, pasok yan. Alam naman hindi mapasok. Oh, kalaki niyan. Sobra na nga yan eh.
Ang ibang mga kuan pa barley.
Sakto na nga yan.
Dire sa ibutang tanan ang mga kuan.
Hindi na.
Sakto ni una.
20 kilos na pasok dyan. Sigurado.
No, ay mura na yung mas dako pa tong sa kaysya alo. Gamay kayo oy. Ay, tama na ni ay.
Ano bang karaming dalhin mo? Kung gusto mo yung sa package na lang ng karton.
<laughs>
Hanap ka ng karton? No. Diba? Yung sa package na lang na karton. Oh.
Mangayo ko sa try na ko ugma sa kaysya. Mangayo ko kay Busing.
Sige na. Bilhin mo na yan.
Yes, boss. Sana, boss.
Ayan. Ayan, nakalabas na kami. At ang problema namin ngayon, kasi wala kaming sasakyan, paano <laughs> namin dadalhin to? Yung karton, saan namin ilagay to? <laughs> Yung problema ngayon. Kaya tingnan lang natin kung ano yung magagawa natin para madala natin yung karton. So antayin lang natin si Love, mga kaidol, kasi nagbili pa siya ng Dunkin Donut kasi gusto niyang kumain ng Dunkin Donut. So ang sitwasyon niya ngayon, magbisikleta sa ganito. <laughs> Ayan. Gusto kasing bumili ng karton. Ayan. Paano mo yan dadalhin? Tapos kung dito ko ilalagay, hindi ko siya kasi malagay. Ewan ko lang mamaya kung paano to. Siguro ako na lang magdadala nitong bisikleta niya. At saka siya yung doon sa bisikleta ko. Eh ayaw na ayaw pa naman niya dito sa upuan ko kasi maliit. Eh dito sa kanya malapad yung upuan niya. Ayan ang problema ngayon. So antayin lang natin siya, mga kaidol. So bale ganito yung ating gagawin, mga kaidol. So paglabas niya mamaya, uutusan natin siya na magbili siya pang tali doon para hindi kami mahirapan. Kasi pag hindi ko ganito, mahirapan kami magdala. So kailangan naka ano siya, nakatupi. At tatalian lang natin, pabilhin natin siya ng tali, no. Antayin lang natin sa lab. Ang tagal. Marami siguro tao sa may ano, sa may McDo dito sa Dunkin Donut. Yan mga kaidol, at nakabili siya ng ano, pangtali. So, tatalian natin itong karton dito para hindi tayo mahirapan. Mahirap kasi pag hindi matalian to. Ito lang naman. Yan. Talian muna natin saglit.
Una-una na ako napalit kay Mubo. Taas ang puday na ano?
Yan po sa taas.
Ha?
Ayan. Tapos,
Tama lang man di ay.
Oh, masangit.
Hindi lang mahirapan ba? Dala. Wala man tong laman. Yan, tapos na ang talian. So, pauwi na kami, mga kaidol. Wow. Hindi na siya mahirapan, oh. <laughs> Kabili tuloy siya ng bagong tali. Sa. Dere. Oops. Tara. Uwi na. Uwi na tayo, mga kaidol. Oops, dito tayo daan sa gilid. Na, na, na. <laughs> Ayun. Hindi. Magtakbo-takbo siya sa loob pag ilagay ko dyan sa karton. Alright. Yan, mga kaidol. At nandito na kami sa bahay. So kanina pa kami nakarating. At ito na yung aking nabili kanina, mga kaidol. Kasi yung sinasabi kong tripod kanina, tingnan nyo na. <laughs> Napakagandang tripod, oh. Di ba? Saan kayo makakabili yung ganyan? May <laughs> packaging tape nakalagay. <laughs> So, kaya bumili ako ng bago. Yan. So, ang nabili ko ay ito. Bali, pareho lang din siya sa dati. So, kulay green. Kulay green ang binili natin ngayon. Ganyan. So, pareho lang din silang dalawa. Ayan. Kasi yung itong luma ang dito, ito, yung ganito nabali. <laughs> Kaya pag ano siya, ipatayo mo, hindi na siya tatayo ng maayos. Itong isa nakaganon. <laughs> Kaya napabili tayo ng bago. So, yan, at least may magamit tayo. May bago na. Tapos itong isa, dito na lang to sa bahay. So, yan lang yung aming nabili kanina at saka yung karton. So, yan mga kaidol, at medyo mahaba na tong video natin, no? So, shoutout nga pala sa aking videographer. <laughs> So, yan. At dito ko lang muna tatapusin yung ating video. Salamat sa mga solid kaidol natin dyan na kaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. At sa mga bagong pasok dyan, please like and share. And don't forget to subscribe, Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang. I love you all, God bless you all. Mag-ingat kayo palagi, mga kaidol. Bye-bye!